Luzon, Visayas, Mindanao, Masbate, Ticao, Burias. Nandito tayo ngayon sa Barangay Aurora at going to Bonifacio, Uson, Masbate.
Kung saan ay ating pinuntahan itong pakongkriting ng LGU Uson, no, sa pamumuno ni Mayor Felipe Sanchez at ni former Mayor Salvador Sanchez. So nakikita natin na patapos na, no, mula Placard papuntang Bonifacio ay napakaganda ng kalsadang ginagawa na concreting. So ito yung inaasahan ng ating mga kababayan na taga Bonifacio, taga Ilihan at taga ibang lugar na dumadaan dito na nahihirapan noon. So ngayon, mas maganda siya kasi kaysa sa regraveling na talagang makikita natin na talagang pulido yung pagkakagawa, no. Ito ay may budget na 12 million, no, mula Placard papuntang Barangay Bonifacio ang concreted road sa pamumuno ni Mayor Felipe Sanchez. So nagagawa nila yung talagang pangako nila na gagawin yung mga concrete road para sa ating mga kababayan na hindi na mahirapan na ibaba yung kanilang mga produkto sa pamilihang bayan at sa mga saudan na pagbibintahan ng kanilang mga produkto sa parang agrikultura. Mula na lang po dito sa bayan ng Uson, ako ang tagapagbalita ng 101.3 Birada FM, Weng Borinaga, magandang hapon.
Birada FM. Birada FM.